Punta muna tayo pala kotse.
Mm, tara.
Ang ganda mo yun.
Mm-mm.
Wait lang.
Maganda. Sige, videoan mo. Saan daw? Alam mo, ma. Alam mo saan?
Hmm.
Halika.
Lang, may. Malabo pa yung ano ko.
Dito?
Opo. Wait.
Madali ka, Ahmad.
Kailangan, bago, bago ka maliligo dyan, may mag-shower ka muna.
Alam ko.
Mag-shower. Saan tayo dyan, may?
Saan dito?
Teka na.
Saan?
Pagod ako.
Dito?
Diretso. Yan na.
Okay na?
Oh.
Saan yung gusto mong cottage?
Dito lang tayo. Parang lapit.
Oh, saan dito?
Mapagod ako.
Oh, siya.
Ay, saksakan dito. Hindi ba ako maligo? Ay, bawal.
Mamaya ka na maligo. Hintayin mo muna sila.
Amo na dyan, may.
Sige lang. Tara.
Hindi mo, hindi mo nadala. Kaya yung charger ko, oh. Yung charger ko, oh.
Amay naman ka lang kay darating yung mga ano.
Sino?
Bilisan niyo kay gutom ako. Tingnan mo, dito lang kami kasi hindi ko na kinaya doon.
Ano?
Wala daw sa taas.
Maganda sa taas.
Mm.
Ay, pero maganda.
Walang, ah, wala talaga. Walang, wala talagang ano. Kaya pala wala tubig.
Tara natin, may.
Nalinisan pa to kasi.
<laughs> Oo, sayang. Halika na anak, walang tubig anak.
Sige lang, okay lang. Dito lang. Sige, baba ka na dun. Pagod ako. Talon ng talon. Daw yan.
Hindi kami.
Nakuha kayo ice candy. Sino may gusto?
Mm.
Ako.
Anong flavor po, ate?
Chocolate.
Chocolate. Anak lang ko.
Nakita mo na nga na chocolate. Gusto mo avocado? Bigyan mo ko maya. Hmm. Pia, ayaw mo?
forty.